Gusto mo ba na buong magdamag siyang mababalisa at hinding-hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? Nang sa ganon, ikaw ay maisipan niyang tawagan o kontakin, lalong-lalo na kung matagal na siyang hindi nagpaparamdam sa'yo at gustong-gusto mo na siyang makausap pero napakataas ng pride niya at matagal ka nang naghintay na tawagan ka niya pero hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo, text o chat man lang. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, umupo ka muna saglit dyan sa higaan mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target. Linisin mo ang isipan mo. At dapat ang target mo lamang ang nasa isip mo ngayon habang ginagawa mo ang ritual na ito. Pakaisipin mo talaga siya ng maigi. At pagkatapos ay tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 13 times. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 13 beses. Wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell. Basta tawagin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido. At dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. Nang sa ganon, masagawa mo ng mabuti ang ritual na ito. At kahit ano paman ang gagawin mo na ritual, ay mas mainam talaga na alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at panigurado ngayon mismo ay matatamaan siya sa napakatinding ritual na ito. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw bago ka matulog. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung tumatawag o kumukontak na siya sa'yo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual at pwede mo ito ipagpatuloy, depende na po sa inyo. At paniguradong maging okay at maayos kayo ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.